Nakailang linggo na ako rito sa Barangay Hiraya at parang ayaw ko nang umalis. Kaya lang paminsan-minsan napapanaginipan ko ang Planet Mingming at ang aking misyon. Dami na namang tao. Anong meron? May piyesta daw? Uy, may dalang masarap na amoy ang hangin. Kailangan mag-investigate si Heneral Tuna. Excuse me po. Ayan ah, maghalang ako. Ang tawag ni Manay Femy sa niluluto niya ay Pansit Hiraya. Namumukod tangi raw ang Pansit Hiraya sa ibang klaseng pansit dahil may halo itong suka at crispy chicken skin. Nagmula ito sa kanyang mga ninuno noong World War II. Ginamit raw ng mga ninuno niya ang balat kasi mahal ang karne noong panahong yun. Pansit na may chicken skin at suka. Anong lasa nun? At bakit may iba't ibang klaseng pansit? Ang sabi ni Manay Femy, ang bawat lugar ay may kanya-kanyang kultura at kanya-kanyang pamamaraan sa paggawa ng iba't ibang bagay. Sa Pampanga, may pansit luglog. Sa Cavite, may pansit pusit. Sa Malabon, may pansit Malabon. Pansit patong sa Cagayan, habhab sa Quezon, patos sa Bicol, molo sa Iloilo, ang bami sa Cebu. Ang dami-dami! Ginagawa pa rin raw niya ang Pansit Hiraya bilang pagpugay sa mga ninuno nilang nagsakripisyo ng buhay para sa bayan. Kasama ito sa pagkakakilanlan sa Barangay Hiraya. Di tulad sa amin sa Planet Mingming, iisa ang lasa ng pagkain at lahat ay galing sa lata. Wala ring kwento. Sa bawat sangkap na inilalagay ni Manay Femy sa kanyang niluluto, unti-unting nag-iiba ang amoy nito. Ang pagluluto raw ay isang sining. Sining ka dyan, <laughs> Manay Femy. Wala namang silbi ang sining-sining na yan. Para sa akin, mukha siyang scientist at ang pagluluto ay isang siyensya. Pero sa planetang Mingming, ginagamit lang ang siyensya para sa digmaan. Dito naman, ginagamit ni Manay Femy ang sining at agham para magsama-sama ang lahat para sa ikatutuwa ng lahat. Walang ganyan sa planetang Mingming. Kakaibang lasa! Naglalaro sa aking bibig itong foods. Ang bawat sangkap na nilagay ni Manay Femy ay may ambag sa kabuuang lasa ng pansit. Ang lutong at alat ng chicken skin, pinapaikutan ng lambot ng noodles at asim ng suka. <laughs> Isa siyang himala! Aba, anong nangyayari sa akin? Napoposes na ba ako? Grabe ito! It's so nakakahiya! <laughs> Ako pa naman si Heneral Tuna! Eh, <laughs> dead man na. <laughs> Masaya naman.